Larawan ng mga suliraning kinakaharap ng ating bansa ang mga ipinipintang obra Elito Circa o Mang Pintor. Para raw mas buhay at makatotohanan ang kanyang mga likha, sarili niyang dugo ang kanyang ginagamit sa pagpinta. Mamangha sa kakaibang obrang dugo sa report na ito.
Galing nila mag-video.
Ang bawat patak ng sariling dugo ni Elito Circa o mas kilala sa tawag na Amang Pintor, ang nagsilbing tinta niya sa pagpinta. Simbolo raw kasi ito ng damdaming gusto niyang ikulong sa kanyang mga obra.
Doon ko ibinubuhos yung aking naramdaman. Pagka blood mo kasi para bang pan eh, uh, kakaiba. So pag ito yung ginagamit ko, uh, feeling ko talagang yun nga, uh, sabi ko parang sa akin, parang akin na akin ito.
Sampung taon siya na makitaan ng talento sa larangan ng sining. Gamit ang mga materyales ng kanyang karpinterong ama, nagsimula siyang gumuhit ng mga imaheng sumasailalim sa kalagayan ng bayang kinagisnan, ang Pantabangan sa Nueva Ecija.
Uy, kailan na
Ang kanyang mga unang likha, gawa sa karaniwang pintura. Wala mang formal na edukasyon sa pagpinta, umangat at kinilala ang mga gawa niya, partikular na ang Minggan Series, na sumasalamin sa pinagdaan ng hirap ng kanyang bayan.
Nung maliit ako, nagsimula kami talagang uh, hirap na hirap kasi nung yung bayan namin. Minsan nga yung mga pagkain namin doon, binabagsak na lang ng mga helicopter noon. So hanggang sa lumaki ako, yun, parang dala-dala mo yun.
Kaya naman pinarangalan siya bilang folk artist ng National Commission on Culture and the Arts noong two thousand ten.
Eh, andun ako.
Pero tanggap niyang hindi lahat ay humahanga sa kanyang mga obra. Hindi siya natinag sundin ang gusto niyang ipinta.
Saan yan?
Sa pagkakataong ito, mas lalo pang naging kakaiba ang kanyang mga obra.
Bigas
Noong nineteen ninety-two, pumasok sa isip niyang gamitin ang sariling dugo sa pagpipinta para sa isang exhibit na alay para sa kanya.
Sa mga artist kasi tayo, nag-isip tayo ng paraan kung paano mapansin eh. So ginamit ko yung style ko na yan, mas lalong uh, ano, uh, ma-appreciate nila. Uy, itong gawang ito, nanggaling talaga sa damdamin niya. Talagang mahal niya yung painting.
Sinubukan niya magpakuha ng dugo sa ospital.
Yung unang ano ko, painting, nagpapakuha ako ng blood. Sabi ko, kahit mga ten milliliters, five milliliters, gano'n na blood. Pero hindi ako kinuhanan noon.
Nang hindi payagan, gumamit siya ng cutter para sugatan ang kanyang sarili at saka ginamit ang dugo sa pagpinta.
Doon talaga bumagsak ang katawan ko noon kasi hindi ko na mahalong ko na yun eh. Uh, lambot at uh, ano to, hilo. Lahat sa katawan mo na source, talagang panggagalingan ng blood yon.
Sa takot na maging peligroso ang kanyang kondisyon gamit ang cutter, naisip niyang gumamit na lamang ng karayom para kumuha ng dugong gagamitin niya bilang tinta.
Saka dadampian ng paintbrush at diretsong ipipinta sa canvas. Sa loob ng dalawamput isang taong paggamit niya ng dugo, nakagawa na siya ng labinlimang obra. Ang karaniwang tema, pag-ibig sa bayan at sa pamilya. Gumuhit din siya ng mukha ng kanyang asawa at mga anak.
Yung pagmamahal sa pamilya.
Kasalukuyan niyang tinatapos ang isang obrang dugo patungkol sa kasalukuyang isyong kinakaharap ng kanyang bayan. Ang painting niya ni Manny Pacquiao ay kasalukuyan niyang ipinapasubasta, pero ang iba, hindi niya raw ibinibenta.
Kasi unang-una, self-expression eh. Uh, sariling damdamin mo yun nandun.
Kayang-kaya raw niyang tapusin ang isang painting sa loob ng isang araw kung hindi lang siya pinipigilan ng pamilya.
Kasi siyempre naalala mo yung health, di ba? Kaya pag gumagawa siya, nakabantay, tapos pinapaalalahanan ko kung pwede, tama na, stop. Pero na nakita ko lalo na ngayon, yung mga subject na ginagamit niya sa painting niya, parang nandun na ako, suporta na ako sa kung ano man yung ginagawa niya.
Pero ang naging pagtanggap ng pamilya, hindi naging kasing lalim ng pag-intindi ng ibang tao sa obrang dugo ni Amang Pintor. Normal lang daw ito ayon sa isang art critic.
Sa unang uh, reaksyon ng tao, uh, pagkagulat, masasabing ng ibang tao na gimmick ang ginagawa niya. Uh, parang uh, ginagawa niya para makatawag ng pansin. Pero ang isang bagay na gimmick ay gimmick lamang kung ito'y walang tinatawag na substance or laman, no?
Ang mga likha raw ni Amang Pintor, kinakitaan niya ng lalim.
Naintindihan ko ang kanyang emosyon. Malalim ang tama sa kanya ng mga masasamang nangyayari sa kanyang mga kababayan sa pantabangan. At uh, sa paggamit ng kanyang sariling dugo, uh, sa palagay ko, higit niyang nadarama ang paghihirap ng kanyang kapwa-tao.
Kaya naman ang estilo raw ni Amang Pintor, dapat irespeto.
Isang individual na pintor ay uh, dapat igalang sa kanyang paninindigan at paniniwala ng kanyang relasyon sa kanyang sining.
Ang paglikha ni Amang Pintor ng mga obra na sumasalamin sa lipunan ay hindi lamang para siya ay makilala. Ito ay kanyang paraan ng pagpapakita ng dalamhati sa kanyang mga kababayan sa pamamagitan ng pagsakripisyo ng kanyang dugo. Ako po si Renzo Kiko, ulat para sa Reaksyon.